What's up mga kabuto? Welcome to my YouTube channel. Ah, mga kabuto, nandito po kami sa sementeryo, sa pinaglibingan ng aming ina. Sa dadalawin po rin namin yung mga iba namin kamag-anak para linisin po yung puntod. Tara! Linis mo tayo dahil titingnan po namin kung ano na po ang itsura ng puntod dahil matagal-tagal na po kami di nakakadalaw. Gawa ng pandemic. Inabot ang pandemic.
Ah, punta na po kami dito sa loob ng aming puntod ng aming ina at tiyo. Kami po ay maglilinis ng buong sementeryo.
Ah, dyan, kaliwa.
Ang tayo na, oh.
Ito nga ba, tatay, dito.
Ito yun na.
Okay, dito, dito pa.
Ang ahas.
Baka may ahas ah. Ito niya, baka biglang may gumalaw. Kaya ako mauna.
Dumi, ang dumi ng sementeryo ito ah.
Alin mo, tagpasin may dadaanan natin.
Mhm.
Akin yung walis.
Ay.
Yan pa, oh. Hindi pa tinagpasa rin.
Alin? Ah. Ah, gubat na eh, oh.
Ay. Ano? Tagpasin mo yung dinadaanan mo.
Dito na kami.
Ano?
Ang dumi guys.
Ano ba yan?
Dumi ng sementeryo.
Mm.
Sige. Ingat ka, ha. Baka may ahas dyan.
Bakit dumaan?
Sa ilalim.
Shout out din sa mga tropang Ortigas ng City Van.
<laughs> Dito, dito. Eh, sa kabila, dumaan, sa kabila. Sa kabila, saan kayo kuya, sa kabila.
At shout out din pa po sa mga tropang City Van ng Tondo.
Ayun, tila, yan sa itaas, oh. Alisin mo na rin yan.
Sa mga Deca Homes.
Yan sa ibabaw.
Yan.
Yan. Alisin mo na yan.
Eh, pwede na yan. Di naman dadaanan na naman natin ito eh.
Alisin mo na nga yan.
Ay, hirap pa, alis na. Oh.
Oo.
Nakakapit to dito. Dito sa gilid.
Oo.
Hindi, huwag na.
Tag tagpasin mo na yan para malinis.
Nandito muna kami. Lilinis muna tayo ng sementeryo.
Aba.
Nakakapit niya eh.
Tag eh, di tagay mo.
Wala na, huwag na. Na.
Mga kape.
Ingat ka, baka may ahas, ha. Tagpasin, ay, tagpasin lahat yung mga dadaanan. Kaya ito, ano ba yun?
Dapat kawit ang dala nyo.
Ito. Ito.
Ano?
Ay, tagpasin mo na.
Hmm.
Hindi ako makaforma dahil isang ano mo.
Saan ba ang atin?
Parang gubat eh.
Bawasan mo.
Wow. Nagawa na yata taihan to eh.
<laughs>
Wala ba puno yan? Doon sa puno, oh.
Eh, wala, dito, dito tayo dumaan.
Ayos ingat, kawit ang kailangan din eh.
Hmm, sabit-sabit.
Yan bagong niya, puro bagong, puro matigas. Itayin yan.
Ay, oo. Sige, ano mo.
Ay, tagal, tagal mo ano. Ah, amin na, amin na.
Matigas.
Hindi ko mamahawakan eh.
Tagal.
Matigas ano niya. Kawit, yung ginagamit ko dati.
Ah. Ah, mga kapatot, ah, yung puntod po ng magulang namin ay natabunan na. Eto, dito po yun. Eh. Titingnan natin kung ano itsura. Para lang gubat. Kasi matagal na ho, hindi namin napapasyalan dito.
Ito.
Gawa ng inabot ng pandemic.
Ito, hindi na ito tinipas ito. Hindi na, hindi ang atin yan eh.
Okay.
Eh, hindi ang atin.
Tapos silipin mo natin kung nandito ng ano, saglit. Titingnan ko lang.
Hindi na talaga yung hindi atin.
Oh. Dito, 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 dito.
Hindi ka na. Ayan, oo.
Saan daw? Saan ba? Tingnan. Ano ba to?
Hindi, patagpasin mo na.
Ay, tingnan ko muna kung ito nga.
Ayan na nga, ayan na nga.
Ayun, ito. Ito, mga kapatos, oh. Ayan po yung puntod ng magulang namin.
Hmm, galing.
Gubat na, tara.
Kaya nagdala ng isa, isa ng isa.
Ano na mami isa eh.
Dapat dalawa. Hindi, ito lang. Hilahin-hilahin na lang yung mga pinuputol ko.
Sabi nga kay Bato, mag, mag, magpahiram ka ng kawit kay ano eh, kay, kay Desmond.
Ay, ito, isang guantes, oh. Para panghila. Wala, wala nga mahiraman eh.
May nahihiraman yun na.
Oh, ah.
Ginagamit ko nga yung ano eh, hindi na pinagagamit sa ano eh.
Ah, lagay, lagay niyo lahat doon na. Lagay, wag na isa ito.
Kay Juan, kay...
Hila, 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 isa, isa. Palitan lang tayo, palitan. Puro ano na eh, oh.
Yeah.
Ay, ito, basta dalawang taon.
Kung kawit ito, hindi.
Oh, tumitsura. Puro ano na. Hindi ba ito nakaraan taon, hindi kami nakapasyal dito. Gawa na inabot ng pandemic, bawal.
Huwag na itam. Dito na itatambak yan.
Oo, wala.
Oo, sila na maglilinis ang mga supporterero. Ba't mahalaga linisin natin to?
Hmm.
Eh, hindi natin makikita ang puntod ng nanay eh.
Pasok sulukan pala yan.
Hila, hila, dun, dun. Hila yun, hila yun.
Kaya may guantes.
Ah.
Ano ng talahib yan?
Ito natin yan.
Yung kawit ko, ang bilis niyan.
Hmm.
Ha?
Yung kawit ang ginagamit. Ang bilis niyan.
May kawit ka?
Kaya nga eh.
Oh.
Si, si ano, Desmond nga. Ayun ang nakakahiram dun eh.
Hindi, makauto ito.
Hindi ka mapumunta sa bahay para makadiskarte makahiram eh.
Ang ganda lang tayo yun.
Ang sinabi ko na dito eh, sabi, sabi, sabi mo kay ate, manghiram na, pahiramin ng, ng kawit.
Ano ko, kayong dalawa na po. Kayong dalawa.
Si, Des, si Desmond, pahiram.
Makati pala dito.
Ayo eh, ma baging yun eh.
Ay, nakasulat pa pala eh.
Ang kati, ang kati, nadali na ako.
Ayun nga, nakasulat niya. Oh. At ang...
December? Hindi kompleto eh.
Ah, ano man ba to?
Mamaya, konti.
Ah, hindi na makikita dyan.
Ay! Ha? Sige, ikaw naman. Ito, palit.
Ano? Nagiging amo mo na lang ako dyan.
<laughs>
Hindi wala ako sahod.
Tapos si Kuya, doon sa taas.
What's up, guys?
Oh, ay, tama-tama, kuya. Dos na.
Linisin na namin itong aming puntod ng aming ina.
Dito ako, kuya. Umakit ka pa ganun doon.
Mm.
Ito muna sa baba.
Okay.
Sa body mo kakita da.
Ha?
Ayun lang.
Sa mga sister namin. Yan. Ito yung panganay. Ito yung sunod do. Ayun, sa turo ko, sa turo ko. Ay, mga boss, ito po yung panganay namin. Ito yung sunod. Tapos ito po yung sunod. Yan. Ako po yung sunod. Ah, lima po kami. Yung isa po wala eh. Si B C. Busy po siya, si Michael. B C.
Nagtanigi.
Ay, nagtingin ba?
Oo, tanigi.
Ay, nag nagtanigi po pala, kaya wala ako dito ngayon. Oops. Ay, nagilid natin lalagay lahat. Oh, kita na.
Hmm, may pangalan.
Oh, oh, pangita na.
Hmm. Ah. Eh, sakto naman tayo. Magkakasunod naman tayo. Bunso lang wala eh.
Oh.
Tama mo naman to.
Eh. Oh, eh, yung cameraman namin, si Junior.
Ah.
Cameraman.
Ah, mga boss, kasama ko po yung anak ko pa rin po. Hindi mawawala sa, sa vlog ko. Yan. <laughs> Ay, sa, sa vlog ko, hindi mawawala yung anak ko. Lagi po siya ang present.
Yan. Yan mga kabatots, ayan po yung ayan po yung ano, puntod na magulang namin.
So, wala.
Yan, Aurora Ignacio. Saka, ayan pangalan ito siya. Ah, ah, dalawa lang pala. Sino to? Si Rose.
Rosa.
Rosa, Arrogante, yun, yung bata. Ay, sino sa taas pala.
Kaninong anak yon?
Hindi makita, teka lang.
Ito, ito, yung bata pa, ito, ito, ito. Nilo Arrogante, tsuhin namin.
Hindi kita ngayon para makita mabuti.
Oo.
Oo, tagtagin mo
Tayo, mamaya na,
Yun yun,
muna.
mamaya na. Tapusin mo natin paglilinis. Yan. Oh, si Kuya naman.
Ah.
Ah, buntis.
Oh.
Kamabina.
Ayan.
Ayan.
Oh.
Kamabina.
Oo.
Bigyan mo ng guwantes, masakit yung ano na yan, damo na yan.
Baka matagal tuhod.
Ano yun sa kabila?
Mawala sunga-sunga to.
Hindi, ang atin yan, ito lang. Iba na yun. Pero tatanggalin na rin natin ito lahat.
Hindi na dahil nakalawit dito eh.
Ah, ayun lang tatanggalin natin. May puno na palang ganyan, kaya pa.
Alisin mo muna yung sako.
Kuya, pader yan ah.
Hmm.
Tiga-tigahilan yan, ikaw mag-umpisa.
Paano ba na?
Talim na itong ano mo, itak mo ah.
Ay, hindi naasa eh.
Ito, ito. Madali lang yan.
Pala tayo.
Tay, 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 tay. Teka, sorry ako, kunin ko lang to.
Ba naman?
Para maganda ako akit sa taas. Ayaw umakit sa taas eh. Wala kang abilidad kasi sa taas eh. Diyan lang kayo sa baba eh.
Ang ano na wala eh.
Hawakan mo ako dito. Tulak mo ako.
Puro, gusto niyo po, puro pampahirap eh.
Tulak mo ako.
No.
Yeah, ba, mahal ito.
Tulak mo. Tulak!
Eh, ang kati niyan.
Sige, tulak mo, tulak.
Tulak!
Sige.
Oh, kuya, baka bumitaw ka dyan.
Ang kati niyan.
O,
Akit pa kayo dyan.
Ay, iba. Ito. nineteen ninety-nine pa lang nanay namatay, December one, nineteen ninety-nine. Ito si Rose Ann, yung pamangkin na yung pinsan natin, no. Ito naman yung tiyuhin namin, ito. Tiyuhin, Tio Nilo, tsaka Tio Eugene, magkapatid do yan. Ito naman ho, kapatid na, magkakapatid do yan, kasama nanay ko. Yan. Ano sinasabi nila, kaysa sa may patong, wala namang patong yun.
Oo.
Wala, walang patong. Baka sinasabi sa kabila, yan. Hindi na dinadalaw ito kasi nga pandemic. Walang dumalo sa puntod ng magulang natin.
Butit nakita natin, nabisita natin, no. Ay, ikaw kalikay. Aboy. Ay, ikaw naman kalikay.
Oo.
Ano? Aray ko.
Ah, kaligay.
Hindi kami ng ano.
Yan. Tulong ka tayo, tulong. Ikaw naman.
Wala nga, kulang, kundi na naman isang kalay.
Ayaw nga, dapat dalawa na.
Tama na, isa lang.
Oo.
Peraso lang naman na.
Kulang-kulang tayo.
Walis na lang, oh.
Sa lawak na yun. Dapat nga dito dalawa.
Yan, sa gilid na lang para makita yung puntod.
Dalawa, ano, ano.
Ito mga ano, mga
Maigi.
Oh.
alihipan.
Ah, baka makagat ko.
Linipan.
Mga alihipan.
Isagay sa sulok, aboy, ha. Sulok.
Meron din pala dito. Meron din pala dito sa baba, no?
Oy, meron na rin sa, sa baba, oh. May bago. Oh.
Meron sa baba.
Bata yan.
Aray.
Ha?
Bata.
Ay, bata nga yan. Eh, sino kaya yan? Kanino kaya yan?
Hindi makita pangalan. Eh, sige lang.
Diyan, kuya, wala.
Ay, saan
Ah, wala ba paglalagyan dyan? Ah, buto yan. Halika dyan. Ulam mo. Mamagip.
Ano? Sige, baksay.
O, hilahin mo dyan.
Laglag mo na.
Sige, baksay.
Okay, baksa. Laglag mo na. Oh, pahinga na. Kami naman.
Hilahin niyo muna.
Hila boy, hila.
Akin, kanay, kanay. Kamay niyo.
Eh, ang galing na.
Akin na yung kamay, kay.
Kailangan.
Ito ba?
Ang kape na, kakamay.
Ay, West Indies na lang.
Kuya, hindi ka na namin mataa maabot.
Ay, walis tingting natin.
Ang taas mo na.
Ha?
O, yung cellphone ko.
Saan?
I-video mo yung cellphone ko.
Ang cellphone nga naman niya. Asa ka na? Saan walis tingting?
Hindi ko ito eh.
Ayun pala sa'yo.
Hawak mo na eh.
Oh.
Sabi ni Kuya.
Oh.
Peram daw ng walis tingting. Sabi ko, peram daw walis tingting. Ang walis tingting hawak niya. Oh.
Paano ba?
Ay, walis tingting. <laughs>
Ah, dalawa. Dalawa, dalawa na yan.
<laughs> Ah, nakakalagay yung, yung ano.
Isang Western case, isang kaligay.
Ah, hawak kita tayo.
Paano na ba ito?
Akin na nga.
Abot mo nga to.
Asa na itak?
Ano?
Ano ang pagatangin mo?
Ang dami. Ang dami, dami.
Tingin.
Ayos lang, boy.
Okay, saan?
Ay, ano ba rin pala sa dyan? Paano rin pala dyan na?
When? <clears throat>
Dumi.
Doon na, doon.
Wala na, puno na doon, oh.
Dapat doon na.
Sige.
Hindi pwede dyan magkainan pagka... Ah.
Go.
Oh.
Ah, activation pa yun, ha? <laughs> Sa baba na, second floor yan.
Pa, pag nalaglag ka mga kuya, mababa yan kasi second floor lang yan.
Oh. Oh. Ito na lang, oh.
Hello guys.
Hindi, atin yan.
What's up mga katropa?
Ito lang. Ano, yung nanay, oh.
Linis-linis mo tayo ng ano, ng sementeryo.
Ito lang, oh.
Mga kasipsip.
Ito ako si Kasipsip. Alex Ignacio Official, Kasipsip. Pasyatot na lang po sa inyo lahat.
Oh, diba?
Oh, baka maangusot, makaanguso. <laughs> Tuhog yan.
Alis ka dyan.
Baka yun yung makatuhog.
Shoot ko sa ilong mo.
<laughs>
Baka makatuhog sa nguso.
Tawa na tao si Agaw.
Yan mga kabatots. Ayos na po, malinis na po yung punto ng nanay namin tsaka yung mga tiyuhin. Ah, pag, pag sa susunod na araw, kung kailan po kami makakaluwag, pipinturahan na lang namin ito, pipinturahan na panibago kasi madumi talaga. Yan. Yan, ayos na. Pawisan na eh. Tulong pawis eh, oh.
Yan po guys.
Init. Mm, face mask ko.
Yan. Medyo malinis na po ang aming sementeryo.
Kaya na, hindi ko makita kanina. Gubat na gubat. Hanggang, okay na.
Linis na. Pati yung kaangga namin, nilinis na namin. Ito yung mga damo. Yan. Dami.
Dalawang taon ho namin dinadalaw po ito.
Asukal.
Gawa ng nagkaroon po ng pandemic, bawal pong pumasyal sa sementeryo.
Tagal na kasi hindi na linis.
Kaya sobrang dumi ho. Ngayon, okay na po siya. Ay, itong dalawa kong kapatid, ito mga kapatid, itong tatlo kong kapatid, ngayon lang po, ngayon lang sila, ngayon lang po sila nakapunta dito. Kasi hiwalay-hiwalay po yung tinutuluyan namin. Meron po sa Maynila, sila sa Maynila. Ang kuya ko sa, May, sa Pampanga. Ito naman, nakarating ng Mindoro ang ate ko. Kaya, ay, yung utol ko naman si Alex, yan, ah, sa Maynila po natuloy ng araw. Ay, nung nagkaroon po ng pandemic, tsaka lang po kami nagsasama-sama dito. Kaya, pinasyalan na po namin yung magulang namin para makita naman po nila kung saan ibinurol, ah, inilibing yung nanay namin. Yan. Ay, bye.
Ano?
Siya. Atin, das dasalan si nanay. Dasalan natin si nanay. Kahit sandali.
Na.
Ng Ama, ng Anak, ng Espiritu Santo. Amen.
Yan. Isa. Ano tayo? Ano tayo? Ah, mga kabutot.
Ngayon, pahinga muna tayo.
Ah, pe.
Papawahin eh. Nangangatok yung tuhod ko eh.
Ah, pahinga na, pahinga.
Buhat na. Dalawa naman kayo eh.
<laughs> Para pang isa, dalawa.
Hmm, dali. Buhat. Hindi naman pintura kaya niya dyan.
Ito, ito, ito. Ano? Yan, mga kabutot, sa tapos na po namin linisin.
Kalahatin, ano lang. Ah, isang galon.
Ah, okay na po yung puntod ng nanay, yung pinaglibingan. Malinis na po. Ah, mga kabutot, ah, maraming salamat po sa suporta at sa mga nanonood po sa akin. Maraming maraming salamat po. Ah, mga kabutot, hanggang dito lang po. Paalam!